Hello po mga kalaki, magandang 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 hapon po sa ating lahat. five P M na naman po mga kalaki at syempre, pag five P M po automatic po mga kalaki, tayo po ay namimigay po ng mga lucky numbers na mga kompleto pong mga digit. Ito po ay two digit, tatlo, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers po ang ipamimigay po natin sa mga masusugid po nating mga followers po na mga talaga man po nakatutok po sa atin. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ay talaga naman pong inaalagaan natin yan, ano? Inaalagaan po natin yan ng three days bago po natin palitan. At kung ikaw interesado ka na makakuha ng mga lucky numbers, tuwing alas singko ng hapon ganitong oras po, namimigay po tayo ng mga kompletong digits. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ready na rin kaming magbigay sa'yo. Kaya mga, ano ba ito? Nahihirapan akong lumulon kasi kagagaling ko lang sa sakit. Kaya, kaya medyo iba po ang boses ko. Kaya ayan po mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin po ako, halika na. Kunin mo na ang mga masuswerte mga numero ngayon pong five P M. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre mga kalaki, kailangan natin tumutok. Kailangan natin tumutok sa mga lucky numbers ngayon kasi po naglalakihan na po ang mga prices. Kung bibisitahin nyo po, kung tumataya po kayo, naku, napakalaki po ng mga prices ng mga six-digit lucky numbers na yan, Lotto Pilipinas at abroad. Kaya eto na po, hindi na natin patatagalin mga kalaki. Kunin mo na ang two-digit lucky numbers ngayon na. O, handa na ba mga nakalista dyan? Ang mga listahan nyo dyan, yung mga papel at ballpen, eto na po ang mga numerong masuswerte ngayong alas singko ng hapon. Ang two-digit lucky numbers mo ay number four at number seventeen. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-one at number nineteen. Ayan. Ang pangatlo po, number three at number seven. At ito naman po mga kalaki ang mga three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one eight two. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number six six seven. Ayan. At syempre po, ang pangatlo, number three seven nine. Ayan po yung pangatlong three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ayan. Ang four-digit lucky numbers po natin ay number one nine nine five. Ayan po mga kalaki yung una. Ang pangalawa po, number six one two three. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po, number eight seven one five. Ayan po mga kalaki yung pangatlong four-digit lucky numbers. Naibigay na po natin ang mga lucky numbers sa mga two-digit, three-digit at four-digit. Siyempre po mga kalaki, ah, pag inilaban nyo po yan, itinayaan nyo po yan, dapat po nakarambol po ah, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay? At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers para po sa ating lahat, syempre, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account po namin. Tandaan nyo po, baka po dun po kayo nakapollow sa mga fake account, hindi po kami yon. I-search nyo po sa Facebook ang Red Parunquin. Hanapin nyo po ang Red Parunquin sa Facebook na meron pong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po na merong sixteen thousand four hundred followers. At syempre TikTok. Meron po tayong TikTok account, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. O, di ba? At syempre po mga kalaki, meron tayong second account sa Facebook ha. Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen at syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po namin sa Facebook kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po kayo na kayo po ay naka-comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at naka-follow po mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers dahil po kayo po ay naka-follow. Nasa spam message nyo po, i-check nyo po yan mga kalaki. Okay! At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre po ito, walang bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po ito. Ibig sabihin nun, kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months. Yun po yung private consultation at wala po itong pilitan sa mga interesado lamang po. Malay mo naman ang birth month mo at birth year mo pag natutukan kong i-code, ikaw pala ang susunod na mananalo dito sa ating private consultation member. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, sa mga sasali, make sure po na makakausap nyo po ako bago kayo sumali para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, nakuha po ba? Ayan, tandaan nyo ha. At syempre po, three days po bago natin palitan ang mga lucky numbers. Kaya mga kalaki, kung ready ka nang kunin at maging milyonaryo, ito na po ang five-digit lucky numbers. Ang five-digit lucky numbers mo ay number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-seven, at number fourteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, ito po. Number twenty-nine, number six, number twenty-two, number thirty-five, at number eleven. Ayan po yung pangalawang five-digit lucky numbers. At syempre po, bago natin ibigay ang six-digit lucky numbers, tandaan niyo po, ang six-digit namin, pwede po dito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, eto na po ang mga six-digit lucky numbers. Number twenty-three, number thirty-seven, number thirty-four, number fourteen, number eight, at number twenty-six. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number twenty, number twenty-four, number twenty-six, number five, number fourteen, at number fifteen. Ayan po yung pangalawang six-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, huwag nyo po agad bibitawan na three days po bago natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Sa mga nagpapabati po kanina, ito na po. Happy birthday po kay Ma'am Jessica Villarin. Ma'am Jessica Villarin po ng Tagaytay. Ayan po ng Tagaytay. Hello po dyan sa mga taga-Tagaytay. At syempre po mga kalaki, ang mga tricycle driver po dyan sa may, ano to? Masinag, an, Susumulong Highway sa Masinag, ma, ayan, sa mga sa Masinag Market diyan po sa may papuntang Sumulong Highways. Shout out po sa mga driver diyan, tricycle driver, jeepney driver, basta driver, sweet lover. Ayan, saludo po kami sa inyo mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo at walang sawang pagtutok po sa aming mga vlog. At nawa po, isa ka sa mapanalo namin ngayon pong January, bago po matapos itong January, mananalo, mananalo, mananalo ka. So good luck mga kalaki at ingat! Tataya ako nga ako mamaya yung six fifty-eight. Good luck!